Magandang araw sa inyong lahat, guys, kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, aking mga viewers, lalong-lalo na sa inyong minamahal ko nga aking mga subscribers, lalong-lalo na sa baguhan pa lang nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support sa aking mga content video i-upload dito sa aking channel YouTube, Callao Kasabong TV. Kasabong, para pala sa inyong mga baguhan pa lang, ituturo ko sa inyo ang linyada sa isa ka minamanok natin na ginamit kong materialis nga babae. Bago lahat, ipapaliwanag ko sa inyo, ipakilala ko muna to sa inyo. Ito na siya, ang anak ng pinakamagulang kong manok dito, pinakamatandang pinapalahi ko nga Boston Sweater Banded ng Bakbakan two times winner. Ang history sa nanay nito pala, sa inahin kong ginagamit, may lumalabas sa lahi nila nga kabig, baluktot ang mga daliri. Pero ang babae kasing inahin nito, kayang napag-interesan ko sa kaibigan kong magmamanok na kinukuha ko sa kanya kasi quality, diretso ang mga daliri. Kaya lang nandito na sa akin, ipakita ko sa inyo. Ito ang una niya nga itlog, unang anak, pina-incubate ko. Yan o, kabig. Yan. Tapos ang inahin nito, diretso ang mga daliri, walang baluktot kahit isang daliri. Yan, ito siya ang kabila niya, diretso lang naman. Tapos ang kasunod nito pala nga itlog, pina-incubate ko rin. Ang kabilang paa naman may baluktot din na isang daliri. Kaya naitanong ko na doon sa aking kinukuhaan sa inahin nito, sabi ko, bakit lumalabas na wala naman kung di naman ko nagkaroon sa aking palahi ng mga ganitong baluktot o daliri kabig? Kasi iniwasan ko magkaroon ako ng mga kumang manok dahil reject na nga ito. Ganito ang mga daliri. Sabi niya, sa linyada kasi niyan, sa hinuno nila may kabig. Kayang di maiwasang tiglabas talaga din paminsan-minsan ng ianak niyang kabig. Kaya doon ako nakapag-isip-isip, isi-share ko sa inyo, na kahit anong iwas ko pala nga magkaroon ako ng kabig, kasi ang kabig lalabas kasi yan kapag i-inbreed mo na ang pagpalahi. Itong sa akin, hindi naman to na-inbreed pero lumalabas nga baluktot ang daliri, kabig. Yun pala, doon pala sa pinagalingan sa inahin nito nga sa linyada nila na may mga ano sila, may history na may mga kumang baluktot ang madaliri, mga kabig-kabig. Kaya may lumalabas talaga. Kung hindi man lalabas kaagad yan, doon daw lalabas sa mga Mga kaanak na kaapu-apuhan sa mga linyada na yan. Kaya ito na, may lumabas na dito sa akin. Pero ang inahin nito, diretso ang mga daliri, walang kabig. Kaya ang kinukontent ko to na i-share ko sa inyo para makita nyo na ang history pala sa isa ka linyada sa isa ka manok, kung anong pinuno, anong pinagalingan nila na linyada, mayroong ding lalabas talaga. Yan. Hindi naman lahat, ilan-ilan lang. Yan. Pero yung isang paa nito diretso lang, okay lang. Ito lang ang isa. Reject kasi kapag mga nito ang pormahan sa mga daliri. Kaya dapat talaga kung kumuha tayo ng gagamitin natin materialis, alamin talaga natin kung ano ba talaga ang linyada nila, anong mga history. Pero pinakamaganda talaga kung sarili nating palahi. Kasi ang inahin kasi nito, kinukuha ko lang dahil quality sa kaibigan kong magmamanok din. Ayan. Pero yung mga sarili kong palahi, na ako mismong nagpa-incubate, akong nagpares-pares ng lalaking babae, wala akong lumalabas na mga ganito. Kaya ang nasa inahin, hindi mo mapaghalataan ang inahin nito kay diretso ang mga daliri, tuwid ang mga daliri lahat, walang diferensya, walang pintas. Kailang sa hinuno niya, sa pinagalingan daw, mayroong mga kabig, mayroon pang ano tawag nito, yung mga piki ang mga paa. Yan. Kaya yung lalabas talaga ang kung ano ang pinagalingan nila sa hinuno nila, sa linya sa manok, lalabas din yung may kapansangan sa mga apu-apuhan na nila, kalahi na nila. Yan, ito na siya. Kaya lagi ko ditong tinuturo sa inyo, kinukontent ko nga dapat talaga kabisaduhin natin, piliin talaga natin ang isa kalinya sa babae. Tulad nito, ang inahin nito, hindi ko na patagalin dito, alisin ko na dito sa aking manukan kasi luging-lugi ako. Kasi tulad nito, reject na yan, gagastusan ko ito hanggang umabot ng isang taon. Tapos ang kalabasan reject. I-reject ito sa namimili ng manok kasi ang binibili kasi karamihan dito sa akin yung mga diretsong paa. Kahit sinong nagpapalahi ng manok, ang namimili din ng manok, hindi rin bumibili yan og mga may diferensya ang mga daliri. Kasi ang pipiliin nila yung mga manok nga diretso ang mga daliri, hindi baluktot. Itong mga baluktot, ayawan ito sa namimili, hindi talaga to binibili kapag may ibang kang mga manok na makikita nila. Doon sila sa walang diferensya. Kahit sino naman, kahit kayo naman o ako. Ba't bibilhin ko itong baluktot o daliri? Di, doon ako pipili sa kapatid nito na diretso ang mga daliri. Kayang ito, reject.
Kung maibenta man ito sa mababang presyo kapag mga ganitong tawag sa iba, kumang, kabig, baluktot ang daliri. Yan. Kasi luging-lugi na tayong mag-alagag manok kapag ang ating gamiting materyales masiglabas ang mga ganito. Kasi sa kamahal ng bilihin ng pagkain ngayon, feeds at saka vitamins, tapos ang kalabasan sa magiging sisiw, mga ganito ang baluktot ang daliri. Kasi nasubukan ko na yan dati na sa dosing magkapatid, dalawa lang ang hindi kabig. Lahat ganito. Kaya umiiwas na ko sa ganyan na mga linyada sa pagpalahi. Yan ang totoo. Lalabas ito, lalo na ito. Lalo nang maglabasan ang mga kumang, baluktot na lahat ang magkapatid, silang magkapatid. Kung ibalik mo ito sa ina, o kaya ipares mo sa kadugo niya, kalinyada niya, maglabasan na talaga. Dadami na ang manukan mo ngayon. Dadami na sa manukan mo ang mga kumang, mga ganito na daliri. Yung iba pa, piking-piki na. Yan. Yan lang, sana mayroon kayong mapulot o matutunang mabaguhan pa lang, dapat dito sa pag pili natin sa gagamitin nating materialis na inahin. Kailangan hindi lang kay pinipili natin, kailangan piling-pili. Tulad ko, nasubukan ko na. Alisin ko na kasi alam ko na nga tiglabas pala ang linyada nila sa mga ganitong mga baluktot ang daliri. Kasi iwasan ko rin na magkalugi-lugi ako sa ginagastos ko sa kamahal ng pagkain, tapos magiging reject ang mga paa, mga daliri sa aking alaga. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bukas uli. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.